Ngayong gabi, bago ka matulog, may isang bagay na dapat mong marinig, isang pariralang simple, ngunit makapangyarihan, na kayang buksan ang mga pintuan ng himala bago pa man sumikat ang araw. Sinasabi nila, kapag ang tamang mga salita ang iyong ibinulong sa gabi, maingat na nakikinig ang uniberso at sumasagot ito sa pamamagitan ng iyong mga panaginip. Ito ay hindi basta kwentong pampatulog, ito ay isang sagradong mensaheng nakalaan para sa iyo. Kung matagal ka nang naghihintay ng senyales na magbabago na ang takbo ng iyong buhay, ito na yon. Manatili hanggang sa huli at tuklasin ang mga salitang maaaring baguhin ang iyong kapalaran pagsapit ng bukang liwayway. May isang sagradong katahimikan na bumibisita sa ating mga tahanan tuwing gabi, yaong sandaling ang buong mundo ay natutulog na, at tanging ang iyong mga iniisip ang nananatiling gising. Sa katahimikang iyon, nakikinig ang uniberso. Naniniwala ang mga matatandang Pilipino na bago sumapit ang bukang liwayway, bumubukas ang langit para sa mga bumubulong ng may pananampalataya. Bawat salitang iyong sinasambit bago matulog ay may kapangyarihan, isang panalangin, isang hangarin, isang pangakong diretsyo ang paglalakbay patungo sa banal. Kaya ngayong gabi, habang kumikislap ang kandila at bumibigat ang iyong dibdib sa pananabik, tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa. Narinig ng uniberso ang iyong tahimik na mga dasal. At bago pa man sumilip ang unang liwanag ng umaga sa iyong bintana, maaaring may maganap na pambihira, isang himalang isinulat mismo para sa iyo. Ang mensahe ng uniberso. May mga sandali kung kailan nagsasalita ang uniberso, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng tamang oras. Kapag tila sobrang bigat ng lahat, kapag pakiramdam mo'y hindi dinidinig ang iyong mga panalangin, madalas, iyon ang oras na pinakamalapit sa iyo ang banal. Ang totoo, ang mga himala ay hindi sumisigaw. Sila ay bumubulong. At kung minsan, dumarating ang bulong na iyon sa anyo ng isang mensahe tulad nito, isang banayad na paalala na hindi pa tapos ang iyong kwento. Kung pinapanood mo ito ngayon, hindi iyon aksidente. Ang enerhiyang nagdala sa iyo rito ay siya ring enerhiyang gumagabay sa mga nawawalang kaluluwa pabalik sa kanilang liwanag. Walang coincidence pagdating sa banal na oras, tanging pagkakahanay lamang. Nais ng uniberso na alalahanin mo ang isang makapangyarihang katotohanan, ang iyong mga salita ay lumilikha ng mga mundo. Bawat iniisip, bawat damdamin, bawat panalanging ibinubulong bago matulog ay may dalang panginginig, at sa panginginig na iyon nakikinig ang banal. Sa mga sinaunang paniniwalang Pilipino, nakikipag-usap ang ating mga ninuno sa di nakikita bago sila magpahinga. Ibinubulong nila, "Gabayan mo ako, liwanag ng langit." Dahil alam nila na habang natutulog ang katawan, ang kaluluwa ay naglalakbay, tumatahak sa mga panaginip upang hanapin ang mga sagot na hindi kayang ibigay ng mundo ng paggising. At marahil naramdaman mo rin ito, ang mga panaginip na tila totoong-totoo, ang mga gabing nagigising ka eksaktong 3:30 ng umaga, ang kandilang kumikislap ng walang dahilan, o ang tibok ng puso mong biglang bumibilis na parang may tumatawag sa'yo.
Hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga sagradong palatandaan na nagbabago na ang iyong enerhiya. Nakikinig ang uniberso sa wika ng pananampalataya. Hindi ito tumutugon sa takot, kundi sa layunin. Kaya't ang pariralang matututuhan mo ngayong gabi ay hindi lamang mga salita, ito ay isang susi, nagbubukas ng pintuang marahil ay hindi mo pa nalalaman na naroon. Isipin mong parang hardin ang iyong buhay. Bawat salitang ibinubulong mo bago matulog ay isang binhi na itinatanim mo sa lupa ng iyong kapalaran. May ilang binhi na tumutubo agad kinabukasan, may ilan namang nangangailangan ng panahon, ngunit bawat isa ay may dalang himalang handang mamukadkad. Kung nitong mga nakaraang araw ay nakakaramdam ka ng pagod, pagkalito, o pangamba sa kinabukasan, ayos lang iyon. Iyan ang palatandaang malapit na ang iyong pagbangon. Nililinis na ng uniberso ang lumang enerhiya upang magbigay daan sa bago at banal. Madalas, ang mga pagkaantala ay hindi parusa, kundi proteksyon. Maaaring isinara ng uniberso ang ilang pintuan dahil may inihahandang daan tungo sa kapayapaan, kasaganaan, at kaliwanagan. Kaya ngayong gabi, habang pinakikinggan mo ang mensaheng ito, huwag magmadali. Huminga ng malalim. Ipaalala sa iyong puso kung sino ka, isang anak ng lupa at langit, may kakayahang lumikha ng mga himala sa pamamagitan ng pananampalataya. Bawat kandilang iyong sinisindihan, bawat luhang iyong pinapahid, bawat salitang ibinubulong mo ng may pag-ibig, lahat ng iyon ay umaabot sa iisang banal na pinagmumulan na nagbabantay sa iyo. Kapag sumapit ang bukang liwayway, hindi lamang liwanag ang dala nito. Dala rin nito ang pahayag. Ang liwanag ay dumarampi sa iyong tahanan, sa iyong mukha, sa iyong mga panaginip, nagpapaalala na ang mga bagay na minsang itinago ng dilim ay handa nang ipakita. Kung narito ka ngayon, hindi iyon aksidente. Ang uniberso ay naghahanda upang ipadala sa iyo ang isang senyales, isang himala, maliit man o malaki, na magpapatunay sa lahat ng matagal mo nang pinaniniwalaan sa katahimikan. Maaaring ito ay isang pagkakataon, isang mensahe, isang pagbabalik ng tao, o kapayapaang biglang pumalit sa iyong sakit. Ano man ito, magsisimula ito ngayong gabi sa isang bulong. Ngunit bago mo sambitin ang parirala, kailangan mo munang buksan ang iyong puso. Dahil ang uniberso ay hindi tumutugon sa takot, tumutugon ito sa kahandaan. Kapag sinabi mo na ang mga salita mamaya, huwag lang sa iyong labi, sambitin mo ito mula sa iyong kaluluwa. Tandaan ang katotohanang ito. Nagsisimula ang himala sa sandaling maniwala kang posible ito. Handa ka na bang maniwala? Dahil ang susunod na bahagi ng mensaheng ito ay magbubunyag ng sagradong parirala, ang parehong bulong na ginamit ng ating mga ninuno upang tawagin ang liwanag mula sa dilim at ang mga biyaya mula sa kalangitan. Ang ritual ang bulong. Kapag tuluyan nang tumahimik ang gabi at tanging tibok na lamang ng iyong puso ang maririnig, iyon ang sandaling pinakamasid ang banal. Bago mo ibulong ang sagradong parirala, kailangan mo munang ihanda ang iyong enerhiya. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto o sa pagkakaroon ng lahat ng sagot.
Ito ay tungkol sa kapayapaan, sa pagpapatahimik ng ingay ng mundo upang malayang makapagsalita ang iyong puso sa kalangitan. Simulan sa pamamagitan ng pagdilim ng ilaw sa iyong silid. Sindihan ang isang kandila, mas mainam kung puti o ginto, para sa kadalisayan at banal na kaliwanagan. Sa mga sinaunang paniniwalang Pilipino, ang puting kandila ay sumisimbolo sa liwanag ng kaluluwa, ang ilaw na umaakit sa patnubay ng mga anghel. Habang kumikislap ang apoy, huminga ng malalim at marahang sabihin, "Tinatanggap ko ang kapayapaan sa aking tahanan." Damdamin mong lumuluwag ang iyong mga balikat, bumabagal ang tibok ng iyong puso, at kumakalma ang iyong espiritu. Ngayon, ipikit ang iyong mga mata. Isipin mong nakatayo ka sa ilalim ng langit na puno ng mga bituin. Ilarawan ang mga bituin bilang mga tahimik na saksi, mga ninuno, mga anghel, at mga puwersang di nakikita na nagbabantay sa iyo. Matagal na silang naroon, gumagabay sa iyo sa mga gabing madilim, kahit noong pakiramdam mo'y nag-iisa ka. Pagkatapos, ilagay ang iyong kanang kamay sa iyong dibdib. Damdamin ang ritmo nito, iyon ang iyong koneksyon sa buhay mismo, sa banal. Tahimik mong ibulong ang panalanging ito. Uniberso, handa na akong tanggapin ang nakalaan para sa akin. Pinalalaya ko ang takot. Tinatanggap ko ang pananampalataya. Naway maging simula ng aking himala ang gabing ito. Hayaan mong tumimo sa puso mo ang bawat linya. Huwag magmadali, bawat salita ay may bigat at kahulugan. Makinig ka ngayon ng mabuti, sapagkat ito ang tinatawag ng mga sinaunang Pilipinong mistiko na oras ng himala. Ito ang sagradong sandali kung kailan bumabagal ang isipan, bumubukas ang kaluluwa, at numinipis ang harang sa pagitan ng langit at lupa. Ang anumang ibulong mo sa sandaling ito ay nagtataglay ng pambihirang kapangyarihan. Kapag payapa na ang iyong puso, oras na upang sabihin ang sagradong parirala, ang parehong bulong na ipinasa sa bawat henerasyong naniniwala sa hiwaga ng bukang liwayway. Handa na ako sa himala ng aking bukang liwayway. Sabihin ito ng marahan tatlong beses. Ang bilang na tatlo ay sagrado, tatlong bituin, tatlong dasal, tatlong gabay. Ito ay kumakatawan sa balanse ng katawan, isipan, at espiritu. Sa unang bulong, isipin mong bumabalot sa iyo ang liwanag. Sa pangalawa, ilarawan mong nabubuo ang iyong mga pangarap, malinaw, buhay, totoo. Sa pangatlo, bitawan ang lahat ng pagdududa at magtiwala na ang iyong hinihiling ay papalapit na sa iyo. Huminto sandali. Damhin ang panginginig ng mga salitang iyon. Mapapansin mong lumalambot ang iyong katawan, gumagaan ang iyong dibdib, iyon ang pagkakahanay, ang iyong espiritu na nakikisabay sa banal na ritmo ng uniberso. Kung sa sandaling iyon ay kumikislap ang iyong kandila, ituring mo itong senyales. Sabi ng ating mga ninuno, kapag sumasayaw ang apoy matapos ang dasal, ibig sabihin ay ang langit ay sumagot.
Maaaring maramdaman mo rin ang malamig na simoy, bahagyang kilabot, o marinig ang mahinang ugong sa iyong tainga. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga patunay na ang iyong enerhiya ay nakaabot na sa kabila ng pisikal, na ang iyong bulong ay dininig. Ngayon, habang naghahanda kang matulog, huwag punuin ng pag-aalala ang iyong isipan. Sa halip, isipin mo ang liwanag, ang liwanag na pumapasok sa iyong bintana tuwing bukang liwayway. Isalarawan mong nakangiti ka, tinatanggap ang balitang hinihintay mo, ang pagkakataon, ang kagalingan, o ang pag-ibig na matagal mo nang dinarasal. Dahil ang mga himala ay hindi umuusbong sa kaguluhan, sila ay namumulaklak sa mga pusong payapa. Kung nais mong palalimin ang ritual na ito, maglagay ng maliit na basong tubig sa tabi ng iyong kama. Banal ang tubig sa espiritualidad ng Pilipino, sumisipsip ito ng enerhiya. Sa umaga, bago sumikat ang araw, tingnan mo ito. Kung may mga mumunting bula o alon, pinaniniwalaang senyales ito na tinanggap ng uniberso ang iyong dasal. Maaari mong ibuhos ito sa labas bilang alay ng pasasalamat sa uniberso. At habang ipinikit mo ang iyong mga mata ngayong gabi, tandaan, ang ritual na ito ay hindi tungkol sa pagkontrol ng resulta. Ito ay tungkol sa pagsuko ng may pananampalataya. Ito ay ang pagsasabi sa uniberso, tiwala ako sa iyo, kahit hindi ko pa nakikita ang susunod. Dahil ang tunay na mga himala ay nangyayari kapag hindi mo na sila hinahabol, kundi kapag hinayaan mong sila ay dumating. Ang bulong na iyong sinabi ngayong gabi ay tinangay na ng mga anghel, ng hangin, ng mismong hininga ng bukang liwayway na dumadalaw sa bawat bintanang kanyang nasisinagan. Bago ka tuluyang mapunta sa mga panaginip, sabihin ito sa iyong puso. Ang nakalaan para sa akin ay papalapit na. Matulog ka ng payapa, dahil kahit nakapikit ang iyong mga mata, patuloy na kumikilos ang uniberso. Pagsapit ng unang liwanag ng umaga, may mararamdaman kang pagbabago, isang kapanatagan, isang pagkaunawa, isang senyales na nagsimula na ang iyong himala. Ang ritual ay simple, ngunit ang kapangyarihan nito ay nasa pananampalataya. Sapagkat tulad ng sabi ng ating mga ninuno, ang dasal na may tiwala hindi kailanman mabibigo. Kaya't ibulong mo ng may pag-ibig. Matulog ng may pananampalataya. At kapag sumapit ang bukang liwayway, asahan mo ang iyong himala. Ang propesya o ang pagbubukas ng tadhana. Kapag nagising ka sa bukang liwayway, may isang sagradong katahimikan sa paligid, yaong pakiramdam na kakaiba, halos banal. Hindi pa lubos na nagigising ang mundo, at ang unang liwanag ng araw ay marahang pinipintahan ng ginto ang iyong silid. Ang liwanag na iyon ay hindi basta sikat ng araw. Isa itong enerhiya. Isa itong tugon ng uniberso. Ito ang sandaling tinawag ng mga sinaunang Pilipino na liwanag ng tadhana. Naniniwala sila na ang iyong ibinulong sa katahimikan ng gabi ay nagsisimulang magkatawang anyo sa unang sinag ng umagang dumadampi sa lupa. Kung biglang gumaan ang iyong pakiramdam, kung tila mas banayad ang hangin, o kung may kakaibang kapayapaang pumalit sa dating pagkabalisa, iyon ang unang senyales, nagsimula na ang iyong himala.
Ngunit ang mga himala ay bihirang dumating na parang kulog. Dumarating sila ng banayad, tahimik, sa mga di inaasahang paraan. Maaaring ito'y isang mensahe, isang panaginip na tila totoo, isang tawag mula sa taong matagal mo nang hindi naririnig, o isang pagkakataong dumating sa perpektong oras. Minsan, maririnig mo ang iyong pangalan sa ihip ng hangin, o mapapansin mong paulit-ulit na lumalabas ang mga numero tulad ng 3 oras 33 minuto, 7 oras 7 minuto, o 11 oras 11 minuto sa buong maghapon. Hindi ito mga coincidence. Ito ay mga kumpirmasyon, mga banal na kodigo na nagpapatunay na muling inaayos ng uniberso ang lahat para sa iyong kabutihan. Minsan ay sinabi ni Baba Vanga, ang pusong naniniwala ang nagiging sisidlan ng mga himala. Nang ibulong mo ang "handa na ako sa himala ng aking bukang liwayway," narinig ka ng banal. Ang simpleng hakbang ng pananampalataya na iyon ay nagpadala ng mga alon ng enerhiya sa mga daigdig na hindi nakikita. Hindi ka lamang nagsalita ng mga salita, nag-utos ka ng enerhiya, at ang enerhiya ay hindi kailanman naglalaho, ito'y nagiging bago. Kaya kung nagising ka ngayon na may kakaibang pakiramdam, isang tahimik na kaligayahan, mga luha na walang lungkot, o isang biglaang pagkaalam na hindi mo maipaliwanag, huwag mo itong balewalain. Iyon ang iyong kaluluwa na kumikilala na may nagbago na. Maaaring hindi mo pa makita ang buong larawan, ngunit nagsimula na ang proseso. Ang binhing itinanim mo sa pamamagitan ng iyong bulong ay ngayon ay pumupunit na sa lupa ng uniberso. Naniniwala ang matatandang Pilipino na ang unang liwanag ng umaga ay nagdadala ng mga mensahe mula sa daigdig ng mga espiritu. Sinasabi nila sa kanilang mga anak na humarap sa silangan, pumikit, at sambitin, "Salamat, liwanag ng langit." Ang paggawa nito matapos ang iyong bulong sa gabi ay nagpapalakas ng koneksyon dahil ang pasasalamat ay nagtatakip ng himala. Kung makakita ka ng ibong kumakanta sa iyong bintana, paru-parong lumapag sa tabi mo, o maramdaman mo ang amoy ng mga bulaklak sa simoy ng hangin, lahat ng ito ay pahiwatig ng langit. Dito nagsasalita ang uniberso, sa kalikasan, sa tamang oras, sa mga munting hiwagang madalas nating hindi napapansin. Minsan, hindi dumarating ang himala sa paraan na inaasahan mo. Maaaring humiling ka ng kasaganaan, ngunit kapayapaan muna ang ibinigay, sapagkat ang kapayapaan ang daan patungo sa kasaganaan. Maaaring humiling ka ng pag-ibig, ngunit paggaling muna ang natanggap, dahil tanging ang pusong magaling ang may puwang para sa tunay na pag-ibig. Palaging ibinibigay ng banal kung ano ang kailangan ng iyong kaluluwa bago ang gusto ng iyong isipan. Kaya huwag mong apurahin ang proseso. Ang bulong ay simula pa lamang, hindi katapusan.
Ang enerhiyang iyong pinalaya kagabi ay patuloy na kumikilos, inaayos ang mga tao, lugar, at pagkakataon upang maisakatuparan ang iyong tadhana. Ang bukang liwayway ay unang tanda pa lamang, susundan pa ito ng marami. Pakinggan ang iyong damdamin. Kung bigla mong maramdaman ang pagnanasang linisin ang iyong tahanan, kausapin ang isang taong matagal mong namimiss, o simulan ang isang bagong gawain, sundin mo ito. Iyan ang mga banal na utos, mga gabay ng iyong mga anghel tungo sa iyong hinihiling. At tandaan, ang mga himala ay hindi lamang para sa mga santo o propeta. Ito ay para sa mga taong may tapang na maniwala, sa mga taong kahit sa katahimikan ay patuloy na bumubulong ng pag-asa sa gabi. Kung binabasa mo ito ngayon, ibig sabihin ay kumikilos na ang iyong pananampalataya. Ang pintuang minsang sarado ay unti-unti nang bumubukas. Ang daang minsang madilim ay nagsisimula ng liwanagan, isang hakbang sa bawat sandali. Sa mga darating na araw o buwan, kapag may nangyaring hindi mo inaasahan, ngunit labis mong pinangarap, huminto ka at ngumiti. Sapagkat iyon na ang iyong kumpirmasyon. Maaalala mo ang gabing ito, ang kandila, ang bulong, at ang pangakong binitiwan mo sa uniberso. At sasabihin mo sa iyong sarili, "Nangyayari na. Natagpuan na ako ng himala." Dahil ganoon nga. Nang ikaw ay nagtiwala, nagsimulang kumilos ang uniberso. Kaya habang pinupuno ng araw ang iyong silid, huminga ka ng malalim at marahang bulongin. Salamat. Ang pasasalamat ang tumatapos sa bilog ng pagpapakita ng himala. Ang iyong hinihiling ay nasa daan na, at ngayon, nakangiti na sa iyo ang langit. Sa sandaling ito, natupad na ang bulong. Sa ngayon, nagawa na ng iyong bulong ang layunin nito. Ang kandila ay halos maubos na, ang gabi ay lumipas na, at hinagkan na ng bukang liwayway ang iyong mundo ng bagong liwanag. Ngunit may kakaibang pakiramdam sa iyong kalooban, hindi ba? May lambing sa iyong puso, may katahimikang puno ng tiwala na dati ay wala. Hindi iyon imahinasyon, iyon ay pagkakahanay. Narinig ka ng uniberso. Maaaring hindi mo pa nakikita ang lahat ng pagbabago, ngunit ang enerhiya ay kumikilos na. Ang mga binhing itinanim mo sa pananampalataya ay nagsisimula ng mag-ugat sa ilalim ng ibabaw ng iyong realidad. Ang mga bagay na iyong hiniling, iyong ibinulong, ay nasa daan na pabalik sa iyo, sa pamamagitan ng mga tao, ng mga senyales, at ng tamang oras na tanging ang banal lamang ang makapaghahabi. Kaya ngayon, simple na lang ang iyong tungkulin, magtiwala. Huwag mong hukayin ang binhi upang tingnan kung tumutubo na ito, sa halip, alagaan mo ito ng pasasalamat. Magising tuwing umaga na may mga salitang, "Salamat, Uniberso, sa himalang unti-unti nang nagaganap." Dahil ang pasasalamat ay hindi lamang humihikayat ng biyaya, pinaparami nito ang mga ito.
Kapag dinalaw ka ng pagdududa, alalahanin mo ang kisap ng kandilang iyon. Alalahanin ang katahimikan na bumalot sa iyo habang ibinubulong mo ang sagradong parirala. Alalahanin kung ano ang naramdaman ng iyong kaluluwa nang sabihin mo, "Handa na ako sa himala ng aking bukang liwayway." Ang sandaling iyon ay ang iyong kasunduan sa uniberso, isang sumpa ng pagtitiwala, isang pangakong iginapos sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng banal. At ngayon, habang naglalakad ka sa mga darating na araw, pansinin ang mga banayad na palatandaan. Isang awitin sa radyo na tila nagsasalita ng iyong puso. Isang mabuting salita mula sa isang estranghero. Isang paru-parong biglang dumaan sa iyong landas. Hindi iyon mga aksidente, mga kumpirmasyon iyon, mga paalala na perpektong nagbubukas ang iyong himala. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, may kasabihang, ang biyaya ay hindi hinahabol, ito ay hinahayaan. Habang mas natututo kang magpakumbaba at sumuko sa daloy, mas mabilis kumikilos ang uniberso. Sapagkat ang pananampalataya ay hindi paghihintay, ito ay paniniwala. Kaya ngayong gabi, at sa bawat gabing susunod, maaari mong ulitin ang bulong. Gawin mo itong iyong ritual, ang iyong pribadong pag-uusap sa langit. Sa bawat pagbigkas, muling umaayon ang iyong puso sa agos ng banal. Pinaalala mo sa iyong sarili na ang mga himala ay hindi malayo, araw-araw silang nagaganap. Nabubuhay sila sa bawat hinga, sa bawat pagsikat ng araw, sa bawat panalanging sinagot kahit hindi mo alam kung paano ito hiningi. Ipikit mo ngayon ang iyong mga mata at huminga ng malalim. Marahang ibulong sa iyong puso. Bukas ako. Nagpapasalamat ako. Handa ako sa aking himala. Hayaan mong umalingawngaw ito sa iyong kaluluwa. Damdamin mong nanginginig ito sa kapayapaan. Sapagkat mula sa sandaling ito, hindi ka na naghihintay, tumatanggap ka na. Kumikilos ang uniberso para sa mga nagtitiwala. At ngayong gabi para sa iyo ito kumikilos.